Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dalawang sundalo patay, apat na iba pa sugatan matapos tamaan ng kidlat sa Kalinga. Senior citizen patay matapos masalpok ng menor de edad na rider sa Tondo. At El Nino phenomenon posibleng matapos sa Hunyo ngayong papahina na.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang sundalo habang sugatan naman ang apat na iba pa makaraang tamaan sila ng kidlat habang nagsasagawa ng security operation sa lalawigan ng Kalinga. Kinilala ang mga nasawi na sina Corporal Andrew Monterubio at Private First Class Inmongog Arunchay, pawang mga sundalo ng fifty-fourth Infantry Battalion ng Philippine Army. Sa ulat ng fifth Infantry Division, abala umano sa pagtugis sa mga natitirang kasapi ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o C P P N P A sa boundary ng Lubuagan at Pasil, nang tamaan sila ng kidlat na ikinasawi ng dalawang sundalo. Samantala, agad na isinugod sa pagamutan ang apat na iba pang sundalong nagtamo ng sugat mula sa nangyari. Patay ang isang lalaking senior citizen matapos mabangga ng labimpitong taong gulang na motorcycle rider sa Tondo, Maynila. Makikita sa C C T V ang otsenta y sais anyos na biktimang kinilalang si Benjamin Nido na tumatawid sa kahabaan ng Kapulong Street sa Barangay one five one nang masagasaan siya ng motorsiklo na minamaneho ng menor de edad at may angkas nitong linggo ng gabi. Ayon sa pulisya, na isugod pa sa ospital ang biktima ngunit agad ding binawian ng buhay. Batay sa salaysay ng rider sa mga pulis, hindi sila nakainom at napag-utusan lamang ng kamag-anak na bumili ng cake para sa selebrasyon sana ng Mother's Day. Wala rin silang suot na helmet nang mangyari ang aksidente. Sa kabila nito, hindi na nagsampa ng reklamo ang pamilya ng biktima laban sa rider. Asahan na matatapos sa darating na Hunyo ang panahon ng El Nino ngayong papahina na ito. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Saad ni PAGASA Weather Specialist Benison Estareja, nasa weak El Nino stage na raw ngayon ang bansa at magiging normal o neutral na ulit ang temperatura sa susunod na buwan. Subalit posible pa rin daw na umiral ang epekto nito ngayong taon, bunsod ng lag effect o konting delay na makaranas ng rainfall hanggang Hunyo. Ang El Nino ay ang hindi normal na pag-init ng temperatura sa sea surface sa Central at Eastern Equatorial Pacific Ocean at mula below to normal na pagbagsak ng ulan. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.